Sa video natin ngayon, isi-share ko sa inyo yung best V P Ns for travelers at expats nasa countries na sobrang higpit ng censorship.
At na Hey guys!
Isa kasi Ashley, at kung na-experience mo na ma-block yung bank app mo sa Bali o hindi ka makapag-open ng Google Docs sa Dubai, this one's for you.
This kaya
Sa video na to, ipapakita ko yung top V P Ns para alam mo which one will actually keep you safe kahit nasa mga bansa kang super higpit ng surveillance and censorship.
and connected. So so
Sige, simulan na natin. Una, ano nga ba ang V P N and why it matters abroad?
ang
V P N o Virtual Private Network protects your internet connection by creating a secure encrypted tunnel pagitan ng device mo at ng internet.
sa basically
Basically, tinatago nito yung totoong location mo.
ini
Ini-encrypt yung data at dinadivert yung internet traffic mo papuntang ibang server sa ibang parte ng mundo.
ibang
So why does this matter pag nagta-travel ka?
so
Kasi maraming bansa ang nagbablock ng websites, social media apps, o kahit banking services.
meron
Meron ding ibang minomonitor yung activity mo, especially on public Wi-Fi or hotel internet.
es ang
V P N gives you privacy, freedom, peace of mind, pero hindi lahat ng V P Ns strong enough to bypass advanced firewalls at meron ding iba na sketchy.
at at kaya
Kaya ito yung top picks na pwede mong asahan mula airports, coffee shops, hotels, hanggang certain sites just wouldn't load without help.
so
Simulan natin sa NordVPN na hands down go-to pick talaga.
top
Super bilis ng NordVPN at gumagamit siya ng custom NordLynx protocol na built on WireGuard para mataas pa rin ang speed even if you're connecting halfway around the world.
para around the
Sa security, merong threat protection na nagbablock ng malware and trackers bago pa makasira ng device mo kahit hindi ka actively nakakonect sa V P N server.
bago para mo
Para ka ring may bodyguard sa laptop mo. Meron ding split tunneling where ikaw yung pipili kung aling apps ang gagamit ng V P N at alin yung hindi.
so
So, pwede kang manood ng shows from the U S while using your local Uber Eats app mo.
while
May dark web monitoring din na nag-a-alert sa'yo kung may data kang na-leak at SmartPlay na tumutulong mag-unlock ng streaming devices gaya ng Netflix, Hulu, B B C iPlayer, even on devices that usually blocks V P Ns.
mo
Kung gusto mong i-check out ang NordVPN, nilagay ko yung link below.
below
Ipapakita ko rin sa'yo ang konting overview kung anong itsura niya pag meron ka ng V P N. Ang kailangan lang gawin ay i-click yung link at piliin yung Get NordVPN, tapos ito yung iba't ibang pricing options. Hindi ko na isa-isahin step by step pero I wanna give you an idea kung anong itsura ng pricing to see if it would be a good investment for you. Para makuha mo yung best price possible, mas okay na piliin mo yung two-year plan. Meron silang basic plan na V P N lang at ito ay two dollars and ninety-one cents per month where makakatipid ka ng seventy-four percent. May kasama pa tong four extra months free at lahat ng plans na ito ay may thirty-day money-back guarantee. Next, yung plus plan na three dollars and seventy-six cents per month at makakasave ka rin ng seventy-four percent. Dito kasama na yung V P N, anti-malware, ad tracker blocker at password manager. Meron din silang complete plan kung saan makakasave ka ng seventy-four percent at ito ay four dollars and sixty-two two cents per month. Makikita mo lahat ng details pero ang pinagkaiba nito sa Plus plan ay kasama yung one terabyte ng cloud storage. At yung Prime naman ay six dollars and thirty-three cents per month. Makakasave ka ng seventy-nine percent at ang pinagkaiba niya ay yung NordProtect na Advanced Identity Protection Against Cybercrimes. Ngayon, meron din silang limited time offer na Amazon gift card na kasama sa bawat plan. Kaya gusto kong ipakita sa'yo para aware ka kung anong itsura ng investment na to kung interested ka. Gusto ko lang ipakita sa'yo quickly kung anong itsura ng NordVPN at sobrang dali lang niyang gamitin. May map sila na pwede mong i-click agad kung saan mo gustong kumonek. Meron din silang Threat Protection Pro dito kung saan pwede mong isarap yung anti-malware at iba pa. Ito naman yung MeshNet kung saan pwedeng i-link yung remote devices sa MeshNet o access them over encrypted connections. Dito makikita mo yung dark web monitor, kaya pwede mo rin siyang i-check. Tapos dito naman makikita yung statistics so you can see your streak, the status, et cetera. At gusto ko dito ay sobrang simple lang niya and you know exactly where anything is. Hindi siya complicated o nakakalito in any way. Next, pag-usapan natin ng Surfshark. Kung naghahanap ka ng affordable and flexible option, strong contender ang Surfshark. Siya yung nasa list at nag-aalok ng unlimited device connections. Ibig sabihin, pwedeng gamitin sa phone, laptop, tablet, smart T V, at pwede mong i-share sa pamilya mo. May camouflage mode din dito para maging invisible sa networks yung V P N traffic mo at NoBorders Mode na automatic na nag-activate sa restricted countries to help you get around local firewalls. Meron ding clean web na nagbablock ng ads and trackers and multi-hop which routes your traffic through two servers for extra security. If you wanna get started sa Surfshark, gamitin mo yung exclusive link namin. Doon mo makukuha yung best price possible. May ilang options dito. Merong starter, Surfshark one, Surfshark one Plus. Again, make sure you're getting the best price possible. Highly recommended ko signing up for the long term. That's just how you're gonna save the most. Sa starter plan, makakasave ka ng eighty-seven percent and that starts at one dollar and ninety-nine cents. As you can see, makukuha mo yung V P N and yung alternative I D. Umaabot din to sa Surfshark one Plus kung saan makakasave ka ng eighty-one percent at ito ay three dollars and ninety cents per month lang, kasama na lahat ng advanced features nila. Kung gusto mong i-check out mismo at makita yung ibang features, i-click lang yung link sa baba. Iniwan ko yan para sa'yo. May kasama rin tong thirty-day money-back guarantee which is amazing. Lastly, ang ExpressVPN. Matagal na tong existing and until now, isa siya sa pinaka-beginner-friendly options out there. Gumagamit ito ng lightweight protocol na stable and fast, hindi kasing bilis ng NordVPN but pretty close, and setup takes a few minutes even for complete beginners. What makes Express great is how well it works sa routers. Kapag na-install mo na siya sa home o Airbnb router mo, lahat ng devices sa network na yon, even sa mga hindi pwedeng mag-install ng V P N apps, automatic nang protected. It also includes feature called Threat Manager, which works like an ad and tracker blocker. Kung gusto mo mag-start sa ExpressVPN, nilagay ko yung link sa baba para sa'yo. May ilang options din sila dito na pwede mong makuha yung best price possible. Use our link and make sure you get this special deal right here, which is two years plus four months free at seventeen cents lang yun per day. Meron din silang one month plan na twelve dollars and per month at twelve-month plan kung saan makakasave ka ng forty-nine percent. At kung gusto mo makita pa yung full details para hindi ko na isa-isahin sa inyo, ilagay ko na rin yung link below. Quick note lang bago tayo mag-move on, maraming older or free V P Ns na hindi talaga effective ngayon. Mga V P N ng Hotspot Shield o TunnelBear have been blocked in high censorship countries or have raised serious privacy concerns. Tandaan, kung free ang V P N, ask yourself how it's making money. Usually, ibig sabihin yung data mo ang product. Kaya lagi kang pumili ng audited, no-logs V P N mula sa providers na may solid track record. I-breakdown natin yung pros and cons ng bawat isa. Ang NordVPN ay mabilis, reliable, at secure. Ang downside lang ay limited ka sa six devices per account. Ang Surfshark naman ang pinaka-flexible. Pwede mo itong i-install sa kahit ilang devices na gusto mo. Perfect kung nagta-travel ka with others, affordable din siya, at magandang privacy tools. Pero medyo mas mabagal lang siya kaysa sa Nord sa ilang regions. Tapos meron tayong ExpressVPN na sobrang beginner-friendly, very stable at super ganda pa ng router setups, pero ito yung pinaka-pricey option sa list. So, anong V P N ang pipiliin mo? Ito yung personal opinion ko ha. Piliin mo ang NordVPN kung gusto mo ng best all-around mix speed, security, streaming, and reliability. Siya yung pinaka-consistent sa lahat ng high censorship areas at working pa rin kahit under pressure. Pero highly recommended ko rin ang Surfshark kung nakabudget ka lang o kailangan mo ng unlimited device access, lalo na kung nag-travel kayo as a couple o family. Lastly, choose ExpressVPN kung isa-set up mo ito para sa home or Airbnb router mo o kung gusto mo lang ng something ultra simple. Kung undecided ka pa, lahat to ay may thirty day money back guarantee. Kaya pwede mo munang itry sila. Paano to gumagana at mag-switch kung kailangan mo na. Lastly, gusto ko lang magbigay ng quick tips habang nagta-travel ka. Kung gusto mo mag-stream ng Netflix, Hulu o Disney Plus from abroad, kumonect sa U S, U K server gamit ang SmartPlay on NordVPN o NoBorders Mode sa Surfshark. Para sa banking, laging kumonect sa server ng home country mo. Nakakatulong to para maiwasan ng security flags and lockouts. At iwasan kumonect sa public wifi sa airports o cafes nang walang naka-on na V P N. Dito madalas umatake yung hackers. Kahit simple V P N lang ang nakarun sa background can stop a ton of sketchy stuff before it starts. Okay guys, dito na nagtatapos ang video na to. Kung seryoso ka sa pag-protect ng information mo, i-click mo lang yung isa sa link sa baba para makuha yung best V P Ns available. Affiliate links to ah, ibig sabihin we do earn a small commission at no extra cost to you. Kaya kung gagamitin mo yung links namin, sobrang salamat in advance, at ang channel na to ay dedicated sa pagtulong sa everyday internet users na protektahan ang privacy nila at i-navigate ang digital life whether you're working remote, traveling, or just trying to stay safe online. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Iwan ng comments sa questions sa baba. Gusto namin marinig ang thoughts nyo. Thank you so much for watching at kita-kits sa susunod na video.